Eto na mga kabasketball, Jordan Clarkson, bakit nga ba biglang nawala sa eksena bilang naturalized player ng ating Gilas Pilipinas? Especially para sa darating na FIBA OQT kung saan available siya dahil hindi pumasok yung Utah Jazz at 10 araw lang naman itong magiging ensayo nila. Dehadong-dehado ba siya sa laruan nito ang main guy ngayon ng ating Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee at maging dito sa magiging backup niya sa future, no? Na itong si Bennie Boatwright ng San Miguel. Magandang pag-usapan yan at player ng MPBL pinagmulta ng 100,000 pesos at meron pang indefinite suspension. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kagabi nga mga kabasketball, inilabas na ng MPBL itong naging hatol nila dito nga sa player ng Negros na si Jeremy Mahinay. Dito nga mga kabasketball, pinagmulta siya ng 100,000 pesos at sinuspindi siya ng walang taning na panahon mga kabasketball, indefinite. Kasi nga mga kabasketball, napakabigat nung naging aksyon niya, no? Kasi doon daw sa ginawa niyang pagtuhod sa ere dito nga sa player ng Zamboanga mga kabasketball, kasi talagang nakakalungkot, no? Ngayon puntahan na natin itong main topic natin, no? Kasi nga itong si Jordan Clarkson na malaki rin yung naitulong sa ating national team. Ilang beses niya nang inirepresent yung Gilas Pilipinas. Saka kahit NBA player siya mga kabasketball, naglalaro siya dito sa atin. Yun nga lang, bilang naturalized player, sayang hindi siya naging local, no? Kasi nga hindi siya nakakuha ng passport bago siya mag-16. Ngayon mga kabasketball, ang main guy kasi, main naturalized player ng Gilas Pilipinas ay etong si Justin Brownlee. Tapos may papasok pa na itong si Bennie Boatwright na sabi nga ni Al Panlilio, eh nahanap na nila yung right guy para sa ating Gilas Pilipinas bilang naturalized. Ngayon mga kabasketball, para sa akin, ang palagay ko dyan at masasabi ko base rin sa mga nakikita ko, hindi pinag-uusapan dyan yung talent or yung klase ng paglalaro. Kasi may mga nababasa akong comment na kasi itong si Jordan Clarkson daw hindi team player, mas team player daw si Justin Brownlee. Yung iba naman nagsasabi si Jordan Clarkson ay NBA player, di ba? Feeling ko dyan mga kabasketball, syempre alam naman natin iba yung coach doon sa panahon na yon, saka yung coach sa panahon ngayon. Diba? Si Coach Tim Cone na. Tapos, ang pinakamalaking bagay kung bakit ang pinili ni Coach Tim Cone ay si Justin Brownlee, bukod doon sa mga achievements na nakuha niya, no, sa Asian Games, SEA Games, ang main reason talaga mga kabasketball, yung availability nitong si Jordan Clarkson. Kasi alam naman natin, eh, NBA player yan, hindi mo naman pwedeng, 'di ba? Alam naman natin yung NBA, hindi naman nagbe-break yan sa mga ibang FIBA qualifiers. 'Di ba? Kasi tuloy-tuloy yung laro niyan eh. So yun lang yun mga kabasketball. Walang kinalaman diyan yung paraan ng paglalaro. Walang kinalaman diyan na kasi team player si Justin Brownlee, si Jordan Clarkson. Hindi, hindi. Kayang mag-adjust ni Jordan Clarkson. Depende sa ipapagawa sa kanya ng coach niya. Ganun lang po yan mga kabasketball. Bakit ko ba ginawa tong topic na to? Para at least, di ba, wag nating ma-discredit lahat si Justin Brownlee. Kasi darating din yung time na si Justin Brownlee naman yung papalitan kasi nagkakaedad na siya. Halimbawa, si Bennie Boatwright na yung papasok. Baka may magko-comment, sasabihin, ay, mahina talaga yan si Justin Brownlee, ganito lang yan. Huwag po. Kasi minsan, sa panahon nila, no, minsan isang panahon, binigay nila yung puso nila para sa ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyo lahat.